Hello guys. Good day. Ayan, ipapasyal ko kayo sa probinsya, papunta sa Cagayan Valley. Dadaan tayo sa may Ilocos side. Kasi dalawang daan papunta sa Cagayan eh, yung sa Patapat saka yung sa ano, sa kaya Nueva Vizcaya. Pero usually ang dinadaanan namin ay sa Ilocos side. Kasi malapit kami sa Florida. Mas gamay naming mag ano sa sumakay sa Florida. Kaya ayan. Ayan, tingnan nyo guys, maganda ng daan. Tapos makikita nyo pa yung windmill sa Pasuquin. Ayan o. Ang gaganda ng mga bahay dyan sa Ilocos. Malalaking mga bahay nila. Bihira na yung mga nipa na bahay. O, diba guys? Kikita nyo yung windmill. Hanggang sa may malapit sa Patapat yan, may windmill. Actually sa border pa. Thank you.